Oh, tignan mo tong dalawang oh.
Yun, ito.
Oh, tignan mo tong dalawa to oh.
Hunter x Hunter, buhay.
Tignan mo tong dalawa oh.
Ay, buhay pa yung isa.
Anong ginagawa nitong dalawang ito?
<clears throat> Yun, nagbibilang ng pang-ulam. Bili na kayo, mga kasuki. Oh.
Oy, may video kami. Talo ka.
<laughs> Talo ka, uncle.
Kahit na. Talo kayo sa huli.
Sige lang. Basta may video.
Yeah, picture.
Oh, picture. Dito ah. Makon yan. Makon.
Dito kayo ah.
Makon yan eh.
Dito kayo doon.
Dito, mga suki.
One, two, three. Ni, puta.
Video naman eh.
Picture ah, dapat.
Ano pa yun, lalapag pa yun, oh.
Dito ka.
Yun yung lawin, apat.
Ah?
Ang daming lawin yun, no?
One, two, three.
Sila tumatambay sa may bato na yun.
Oh, eh, one, two, three.
Yun, no?
Ayun. Ah, picture. Ito, ito, ito pa. One, two, three. Oh, ako na.